What is up, guys? So naa ta diri karon sa Muffler House. So duol ra ni siya sa tulay sa Lapasan sa highway. So magpataon ta og exhaust nga niabot na gikan sa Lazada. So mao na to, guys, giputol na ang ato ang resonator nga stock, no, kay ang muffler ani gipaibot naman ako sa una pa. So mao ni atong gi-order gikan sa Lazada Racing HKS kunuhay, no. <laughs> Tora guys, putol na. Susumpayan nagtubo para maabot ang tumoy.
So guys, na-try na ako nga ipa-andar nga wala say reso, straight pipe lang, do naa pa siya catalytic sa unahan. Pero pangit yung tingog kay lata kayo. So mao na yung gipalit, guys, HKS copy ra gyapon ni Lazada Racing. Medium size lang nino.
Naara guys, so sila ray ga bawog-bawog sa bakal, no, sa tubo. So mo ni siya i-connect na siya sa straight para isumpay. Kompleto po ni sila og gamit, no, mura gini pod og machine shop diring lugara. Mo putol, mo bawog og bakal, no. Ito na guys, final touches na. Sa akong nabantayan pod guys, maayo, pulido kay sila motira sa pag-welding.
Cold start.